Sabi nga ni uh, Professor Ranjit Rye ng Octa Research, uh, kung, kung hindi pa naniniwala ang ating mga politiko rito, the issue on the West Philippine Sea, Sec, sabi ni Professor Ranjit, is already an electoral issue.
An- Yes.
Sabi niya gano'n eh. Kasama ito sa maaring magpanalo o magkanal sa'yo sa darating na eleksyon kung ano man ang stand mo tungkol dito dahil nga sa uh, undeniably matataas na survey na eight o nine out of ten Filipinos, suportado itong claim natin, Sec.
Dahil emotional. Tama. Kaya ang daming sumasakay, pero nung nakaraang anim na taon ni Duterte, ay either tumahimik o sumuporta sa foreign policy ni Digong.
Mm-mm. Oo. Yun. Oo,
Tapos ngayon,
Oo.
complicit.
biglang naging, naging kwan, anong tawag dyan, Ina?
Mm.
Mga born again nationalist. Born again patriot, di ba?
<laughs> Oo,
No?
Oo.
oo.
Na meron lang silang t-shirt katulad nung kay Michael, eh naging patriots na sila.
Yan! Yan, oo.
At least si
Patriots na kaagad.
Oo.
Michael, eh, consistent, di ba?
Oo, oo.
Naka, timo yung, timo yung kanya noo, nakatatak niya, no? Nakatatak sa noo niya yung pagiging Pilipino, no?
Oh, ayan o. Oh.
Di ba?
Oh, Pilipino.
Oh.
Hindi hindi nakata hindi nakatago sa brief. Nakalantad eh sa noo, nakikita ko, oh.
Yeah. <laughs> Oh, Pilipino
Oo.
Teka muna, alam mo may nag-comment dito sabi, "Si Llamas na naman 'no, si Christian Esguerra nanonood
ako. Oo. Hmm.
<laughs>
dito." <laughs> Sabi niya, "Si Llamas na naman nag-comment."
Bakit, Christian? Oh, bakit? Bakit? Ha? Pinadala, pinadala,
Pasensya, pasensya na po, kaladkarin tayo. Pasensya na.
<laughs> Hindi.
<laughs> Eh, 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 Ina, Michael, may mga nagtatanong nga sa akin eh.
pinadala mo na ba kay Christian yung clip, Ina? Oo. Oh, oh.
Uh, may, may bayad ka ba dyan sa mga guesting? Diyos ko po.
Oo.
Oh, oh.
<laughs>
<laughs> Okey, teka muna.
Wala po, ni singkong duling. Oh.
Ah.
Nabanggit ni Michael ano na this the West Philippine Sea is suddenly, you know, which in a in a ma mabuti naman na election issue na siya.
Hmm. Hmm.
Dahil papalapit na ang campaign season, filing ng C O C in October, Sec.
Mm.
Kunyari may mga ano ka, supo ah, mga naniniwala sa'yo, Sec, okey. They go to you and ask, "Sec, sige, gusto namin ang iboboto lang namin ang mga kandidatong sinsero ang, ah, ang adbokasiya ay adbokasiya para sa West Philippine Sea."
<chuckles> Oh, may pain na naman, may pain na naman si Ina sa'yo, may pain 'to. Oh, sige, oh, tapos?
How do we know who these are?
Oh, yeah.
Because likely all of these politicians are gonna ride on the issue, 'di ba, come campaign period.
Hmm.
Well, gagawa tayo ng listahan. Dalawang
Oh.
Hmm.
listahan, Ina.
Yan, oo. Hmm.
Ito yung mga tumayo sa nakaraan, hindi lang ngayon, no?
Yan.
Ito yung mga tuma- tumayo kina- nung nakaraan.
Hmm.
At gawa tayo ng listahan ng mga ipokrito.
Hmm.
Yung mga ipokrito at saka ipokrita, no?
Hmm. Yeah, oo, hmm.
Na nagpapanggap ngayon na sila ay pro, pro West Philippine Sea, pero nung panahon na ng uh, Duterte, na iba yung foreign policy, ay sinuportahan nila si Duterte. Di ba?
Mm.
Oh.
Ilagay natin yung gawa tayo ng listahan.
Gawa tayo listahan.
Ah, ano 'to, listahan ni Ronald Llamas, gano'n?
Dalawa. No, ito. Opo, oh, listahan ni Ronald at saka ni Ina. Huwag nang kasama si Michael, no?
Yan, oo, huwag niyo ako idamay diyan. Ay, sama ako, sama ako.
Iba, iba listahan yan eh, si Michael eh, no?
Oh, sige. Sige, sige, oh, gagawa rin
Gawa tayo ng
Oy, si Christian
ako, sige.
listahan, mga mga ipokrito, Oo, mga ipokrito, mga
din, baka mag-ano, magprotesta 'to.
'Yan.
sinungaling, mga makapili, no?
Oo.
No, tapos ang simbolo bayong. No, ang simbolo bayong.
'Yun, bayong.
Oh, ayan, no.
Buti naman bayong, kasi akala ko, Sec, akala ko ang gagawin mong simbolo ang gagawin mong simbolo naman balls, eh, mahirap 'yun.
Tapos oo. Oo.
Sino may balls, sino walang balls, sino mahilig sa balls, parang gano'n ang mangyayari ba?
<chuckles>
<laughs> Ay, eto na naman, eh.
Pwede, pwede natin, pwede natin isabit sa bayong 'yon.
Ay, sorry po. Oh.
Pwede natin isabit.
Oo, gano'n, oo, 'yun.
Medyo masagwa lang tignan. Tingnan mo si Ina, ini-imagine na niya.